Nakasama po natin si tatay po ni Kuya Romy. Kamusta lang po yung anak nyo ay?
Eh, hindi naman nag-kuwan at ayaw naman niya ipaputol.
Yung paa niya?
Opo.
Ano po bang sabi dati? Hindi na kasi kami nakabalik nun eh.
Eh, gusto nung doktor eh, puputulin sa ba hanggang tuhod.
Ayaw niya.
Ayaw naman niya.
Eh, paano po mangyayari doon?
Eh, nagagamot na lang siya.
Andiyan po ba siya?
Andyan.
Makakapunta po ba siya dito? O hindi na?
Ay,
Hindi na po.
baka tatanungin ko.
Okay lang, boss? Okay lang daw. Ba't wala po kayong kuryente, tay?
Puro solar, sir.
Hmm.
Tatlo yung solar namin na gumagana rito eh.
Kamusta ka na, kuya?
Hindi naman nagmagalaw.
Ano po ba sabi ng doktor?
Eh, wala namang check-check up sa Talavera ng kwan. Antimano puputulin naman dito.
Hmm. Ayaw nyo naman po.
Ayaw.
Eh di ganyan na lang po yan kung ano.
Ito na lang gumaling, baka sakaling gumaling pa.
Wala naman po kayo nakikita parang improvement na gumagaling.
Meron na, tumutuyo na yung gilid niya.
Ay, tumutuyo na ba?
Natanggal lang, sir.
Isang araw yung kaya yung malaki.
Kaya lang, natanggal yung hinalalaki nung araw yun.
Yung lalaki niya.
Natanggal.
Natanggal na yung lalaki? Ay, yung dating parang nakaano lang, nakalaylay, no? Ngayon lang naalis?
Bali, dalawa na yung natanggal.
Katagal natanggal.
Hmm. Bali, ganun na lang po, Garod. Ibibigay ko na lang po yung tulong na binigay. Para pangkain-kain na lang po, ano? Ah, sige po. Yun na lang po yata yung pinaka, ano, di ba? Parang puputulin. Sabi ng doktor.
Sa Cabanatuan noon, yung dalawang daliri lang sana.
Hmm.
Kaya lang pabalik-balik naman.
Magastos din po. Yan po tayo, sa inyo na lang po ibibigay yung tulong po. Kasi dati po may nagbigay din po ng 250 pesos at di ko naman na po naibalik.
Opo, sir.
Ngayon po, salamat po sa nagbigay ng 250 pesos po. Kahit na medyo natagalan po, at least nakabalik po kami. At may nagbigay din po ulit.
Okay lang, sir.
Tapos, dagdagan ko na lang po para po may pangkain-kain po kayo. Gawin ko na pong ano, may nagbigay po kasi ng 1K, tapos yung 250 dati, tapos 1K pa po ulit. Ayan po. Ano po masasabi nyo tayo sa nagbigay po?
Eh, salamat, sir, sa mga nagbigay na tumulong sa amin. Para may kwan namang pangbili ng gamot yung anak ko.
Sige po tayo.
At maraming salamat, sir.
Ano pong masasabi nyo at ganun sa naging kalagayan ng anak nyo?
Hindi ko naman na mapipilit, sir, na ipaputol. Yun naman ang gusto niya, hindi niya ipaputol. Eh, gusto ko nung kuwan, paputol na niya. Eh, ayaw naman niya.
Hmm.
Meron naman kung kami magdedesisyon.
Opo.
Gusto ko nung dito lang ko tatanggalin.
Ay, hanggang dito lang daw yung gusto niya, oh.
Eh, ayaw naman ng doktor ko. Ika pa ng doktor eh, nagmura pa eh.
Ay.
Nagmura pa yung doktor sa
Hayaan niyo na po. May makaaway pa kami. <laughs> Sige po, ganda lang kuya. Pagaling po kayo. God bless. Sige po tayo.
Maraming maraming salamat, sir.
Sige po.
Sa lahat ng mga tumulong.
Thank you po sa nagbigay po para po kila Kuya Romy. God bless you po. Maraming maraming salamat po.
Okay, sir.
Kuya, pagaling ka.